Ano na lang, 150 na lang yan saka yan. 150. 160. Kuya. Hello everyone. So today, napagdesisyonan ko mag-ukay kasama ang aking kaibigan na si Iza, na madaming nagsasabi na kamukha daw niya si Maymay.
May
Oo, sabi ng nanay at kapatid ko, kamukha daw si Maymay. <laughs> Ayan, so mag-uukay kami. Eh alam niyo naman 'di ba, ang Baguio ay isang malaking ukayan. So pupunta tayo sa pinakamurang mga ukayan dito sa Baguio. Actually, isa lang eh. Isa lang yung alam ko na may pinakamadaming ukayan dito sa Baguio. Yung pinaka, ay hindi, may pinakamurang mga ukay dito sa Baguio.
Yung pupuntahan natin ngayon.
So pupuntahan natin yun ngayon. So nandito tayo ngayon sa Malcolm Square. Tapos papunta na tayo ngayon sa may market, sa palengke talaga ng Baguio. At doon matatagpuan ang tambakan talaga ng mga ukayan, mga ukay, ganon. Alam mo kasi, may ano, hindi alam yung mga hindi taga Baguio. Ako din no, nung bagong salta ako dito, ang alam kong wagwagan lang, ang pinakasikat kasi na ukayan dito ay yung night market. Eh, ang dami ng paninda doon, oo. Pero, ang hindi alam ng tao, may mas mura pang ukayan dito sa Baguio at yun yung pupuntahan natin ngayon. Para kapag pumunta kayo dito sa Baguio, alam nyo na kung saan kayo mag-ukay. So, let's go! Tara na nga. And okay yung weather ngayon kasi may konting araw at syempre Baguio, malamig, di ba? Baguio nga, di ba? Oh, dito yung entrance.
Mmm, yummy.
Dito kayo papasok muna kapag <laughs> dito kayo papasok.
Entrance ka, di ba? <laughs> May lumalabas, di ba?
<laughs> Oo nga, di ba?
Hindi, exit na din.
<laughs> Oo, entrance saka exit. Oh my God, guys, doon. Dito yung mga gulay, mga fruits, ganun. Tapos doon sa taas.
Ay, dun yun?
Yeah. Andun na yung mga damit, oh.
Ah, oo nga.
Kasi alam nyo, bungad pa lang niya to. Akala nyo ito na, hindi pa. Parang siguro gate pa lang nila to. Tapos doon sa likod, sobrang dami. Sobrang dami pa. Nakakalula. Maghanap na tayo.
Sobra din sila makapagbaba ng presyo dito guys. Kasi nung isang araw, nandito lang ako. Nagtitingin ako dito at noon 25 each pa. Ngayon, tingnan nyo kung magkano na lang. 20 na lang guys. So imagine te. Buti pa siya nagbababa ng presyo. So 15 for 50. Ganon. Mga knits, ganon. Ito mga jacket. Alam nyo kasi guys, ay sige ba? May tao. Bata pa lang ako, nag-uukay na kami ng nanay ko. Lagi niya akong sinasama kapag nag-uukay siya, ganon. And ang laging binibili sa akin ng mama ko ay yung chaleco, ganon. Chaleco yung mga vest, blazers, mga ganon. Basta yung pinang-top, ganon. Kasi never na t-shirt lang yung damit ko. Dapat may chaleco yun, te. O may polo yun nakapatong, ganon. <laughs> Feeling ko ang fashionista ko na pag may ganon. And as in, kinalakihan ko talaga yun, yung magsuot ng chaleco. And hindi ko talaga pinapalagpas yung kapag Friday, di ba? Ordinary day yun. Eh, dapat hindi ako naka-t-shirt lang, dapat may chaleco din ako. Eh, ang dami kong ganun kasi inukay namin yung nanay ko. So, dun ako nag-start siguro mag-ukay talaga. Bata pa lang ako, siguro kinder pa lang ako, nag-uukay na kami ng nanay ko. So, hanggang ngayon, ginagawa ko pa rin. Dito na yun, dito na yun. Meron pa dito, te. Ang dami pa. Tara na. Andito yung mga denim dito sa part na to. Tapos ang dami pa doon, pero feeling ko mga denim talaga yun. Sige na, kuya. Ito pa, oh. Sige na.
Hugging skills.
Hirap tumawad, te.
Ay, sorry po.
Sige na, kuya. Sige po.
Hugging skills.
Ano na lang, 150 na lang yan saka yan. 150. 160. Kuya. Naman.
180.
What?
Sige.
150 lang, madam.
Sige na. 160 nga ah. Si kuya naman.
Ah, 160.
160. Sige na kuya, 160 na. Love you.
<laughs>
Love you kuya. Sige na kuya, 160 na. Sige na nga. <laughs>
At nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata.
170. Okay.
Oh, naka-sold na
Oo, si kuya naman. Yung mga ganun yun. Perfect na, kaso may mancha pa, nakakainis. Kailangan kasi talaga mag-ukay ka, di ba? Kasi nga, wala kang mahanap kung tingin-tingin lang. Kaya, ukay-ukay din. Kaya nga ukay-ukay, di ba? Guys, sobrang ganda. Ayan, ang dami-dami, dami namin mabili. So maraming maraming salamat guys for watching. Thank you so much. Abangan niyo yung susunod na video dito ah. So ayan, ipapakita namin yung mga pinabili namin and kung paano nga ba idadamit tong mga ukay na to. So salamat, bye-bye! <laughs> Mag-bye-bye ka naman.
Bye-bye!
Bye-bye vlog, ganon.
Bye, vlog!
Bye-bye! <laughs>